Nalungkot ako dun. Mistake can be learned. Okay.
Ah, linis na. Yan, ayos din po namin yan. Para okay po.
Off natin yung ilaw, saka yung aircon. Okay. Salamat sa kwartong ito.
Baba na kami.
Nakatulog po kami ng maganda dito sa kwartong ito. Tapos pagbungad, ayan, tanawin. Mainit na. Baba na po tayo. Wala na rin nandito. Umalis na rin po sila. Yun lang po yung sadya dito eh, yung isla-isla na yun. Tapos, tutulog ng isang gabi para makapagpahinga. Tapos uwi na para may lakas po sa biyahe. Ayan, uwi na po tayo ngayon. At maraming salamat dito sa Alaminos. Lubos po akong nasiyahan, nagandahan. At ito po yung kanilang contact number. I-ano nyo lang po, i-screenshot tapos kunin nyo po. Tapos pa-reserve po kayo. Yan, Smart at Globe. zero nine one nine, two two seven six five eight zero sa Smart po yun. Sa Globe naman, zero nine six six, six four seven nine nine eight. Yeah, may parating naman na ano siya ulit, panibagong customer. Yan, pa-reserve po kayo dito bago po kayo pumunta. Panibago naman silang guest. Yan. Wala si ate.
Ano si ate?
<laughs> Ayan.
Dene.
Susuli na po namin yung susi. Francis House po yung pangalan nitong Transient. Sa room five po kami. Magbabayad na rin si Mama Ryan. Bali, one seven po.
Thank you so much, te, ah. Sige kay Mami.
Out na po kami. Out na.
Agaw na po kami.
Babayad na rin si Mama Ryan.
Ito na po yung bayad namin.
one seven.
Sa uulitin po.
Oh, sige ma'am, sige.
Thank you, thank you so much po.
Eh, ni-vlog ko po yung ano nyo, yung Transient House. Tapos pinakita ko po yung contact number para pa-reserve po sa inyo in case may pumunta po dito. Ah, yan.
Oh, sige sir. Thank you sir. Ngayon pa lang ta-thank you na kami.
Aha. Ah, sige po.
Si Papa Ryan po.
Yan. Maganda po dito mga paps, punta po kayo.
Amin na yan, anak.
Tapos, mababait po dito yung mga tao.
Ay, yung umbrella, ah.
Tara, uwi na po tayo at sana ingat po tayo sa ating biyahe. Ah, akin na yan.
Ay, kay mo kay Papa.
Yeah.
Sige na. Kay Papa.
Bigyan mo kay Papandala. Okay, uwi na po kami. Sige po, sa ulitin po.
Balik ulit kayo,
Opo, sa ulitin.
Mother ko.
Tapos kapag nagugutom po kayo, gusto nyo pong kumain, meron po ditong bilihan ng pagkain.
Ma'am, one twenty, dalawang ulam. May libreng sabaw din.
Hilera po yan. Dami po dito mga foods na pagpipilian.
Libreng sabaw po. Hmm?
Yan po, umorder po tayo ng pagkain bago tayo magbiyahe. Torta at langka.
Palitan lang naman.
one twenty po ano?
Apo.
Budget meal. one twenty po.
Sa akin wala pa, no? Ano ba yung ano? Gusto ko kasi.
Si Aya, anong napili mo ya? Pusit. Paborito ni Aya, pusit. Saka ito daw, litson kawali. Yan po yung order ko. May sabaw po kayo? May sabaw po, te. May sabaw po? Meron. Ayan, kay Aya. Pork is life. <laughs>
Yes, for this life.
Ah, may free sabaw pa po. Ito po yung order ni Aya. Kanin, pusit, tapos yan, litson kawali. Tapos sa akin, tortang talong, langka, tapos kanin.
Thank you, ma.
Tapos yung tortang talong di kinamarayan. Tapos ano yan, ginataang, ah, sisig.
Hindi, sisig daw.
Sisig pala yung kanya. Yan, kain na po tayo bago magbiyahe.
Thank you, ya. Cheers na tayo ng sabaw. Cheers. Thank you, Lord.
Hmm, cheers tayo. Kain po. Cheers.
Cheers. Mm, yung sabaw nila pa.
Thank you, Lord.
Sinigang.
Pare pala kami ni Papa, talong.
Hmm.
Talong ka din niya, oh.
Ayaw ko po. Thank you.
Tikman ko din yung kanya. Paborito ko ito eh, ginataang langka. Kain po tayo. Hmm.
Music na.
Talong.
May talong din ako, naglalaglagan.
Patikim ko.
Sarap din niya. Hmm. one twenty po bawat order, budget meal. Dalawang ulam, isang kanin. Ano, okay na po. Nabusog na po tayo at ready na po tayo mag-travel. Pauwi na po sa Malasiqui. Ito mga kambing, oh. Ay, yan palang ginagawa nila panggapas. Mga kambing, taga-design. Ta-tricycle po kami, punta na po ng van. Ayan, tricycle na po kami mga paps. Kaya natin si Kuya.
Transfer naman po tayo ng van.
Dito po.
Andito na po kami. Salamat kuya.
Sa S M terminal namin ito.
Ay, kasi may isa pa kaming sinasakyan.
Oh, salamat kuya.
Ah.
Thank you kuya. Salamat. Kala namin doon sa kabila eh. Dito pala meron din. Oo.
Ano lang tayo sa
May pasahero na. Ayan, nagbayad na po si Mama Ryan. Bali, kami po ni Mama Ryan, one twenty-five isang tao.
Pare-pare yung ano nila.
Doon sa kabila magkano?
Hindi yung paano na one twenty.
Ah, pupunta namin dito one twenty. Pabalik naman one twenty-five. Tapos sa tricycle, isang daan. Isang takbo.
Pero pare-pare yung ano nila.
Ayan, commute po kami.
Signal.
Antay pa kami ng mga tatlong tao bago makaalis.
Tatlo pa daw. Hindi lagi ko eh. Pero tatlo pa nga kulang eh.
Alis tayo mga alas dos.
Four, four,
Hindi, hindi na ako.
Ayan, alis na po tayo. Punta na po kami ng Malasiqui. Ayan.
One hour din bago balik.
Hmm, isang oras po tayo naghintay bago nakaalis. Sobrang init po sa labas. Oh. Punong-puno ang bahay. Si Aya.
Hello.
Mama Ryan. Ah, dito na po tayo sa Dagupan. Nagbaba na yung mga kasama natin. Kami sa loob po sasakay. Bus naman ulit. Pasok. Nakatulog si Aya. Pasok po tayo sa loob ng garahe.
Channel. Para Channel.
Hi!
Nani ga suki.
Amarikato. Yan, pasok tayo. Kasi bus naman po, sunod natin bus. S M po ito ng Dagupan.
S M Dagupan.
Yan, dito na po tayo. Okay, okay, so alright. Baba na po tayo. Haba ng pila. Bayambang. Dito na po tayo sa sakayan po ng Bayambang. Pila na. Ah, after thirty minutes po paghihintay, dumating na po yung bus at ang dami na pong pila. Diretsong Bayambang na po yan. Pila, pila. May mga S P pala dito. Talagang pila-pila. May mga footmark. Puno na. Puno na. Meron pa kaya? Ah. Yan, nakapo na kami. Si Ma'am Ryan, tapos si Ayan, hiwa-hiwalay kami. Andito na po tayo sa loob ng bahay mga paps. Nakarating na po tayo at yan, three thirty. Bisitahin po natin si Lucky. Kumusta natin si Lucky kung kumusta na. Ayun! Si Lucky! Namiss kita, Lucky. Namiss kita. Ito kaganda may balot, hindi po siya naalikabukan. Tapos hindi rin siya naulanan. Hindi nababasa. Yan.
Tapos yung ating ampalaya, tingnan natin kung tuluyang nalusaw. Yung ating ampalaya. Tingnan natin. Ay, wala na talaga. Lusaw na po. Namatay. Wala na. Yung isa. Ayun yung talong ni tatay, nabuhay oh. Ating ampalaya, wala na. Patay. Ay, yung isa patay din, wala na. Nalusaw po sa ano, init. Wala natira. Eh, ito po yung <laughs> walang alam sa pagpa-farm. Gawa po yung sa abono. Tama po yung mga comments ng mga paps. Naluto po siya sa abono. Yung apat, sigla-sigla pa naman. Dapat pala yung abono or yung fertilizer, di natin ilalagay na direkta doon sa pinakampuno kasi mainit. Medyo malayo daw tapos didiligan. Ang ginawa ko, medyo bata pa din yung ampalaya, nilagyan ko ng abono. Kala ko tataba. Nangyari na, namatay. Ngayon na ano tayo, natututo, natutututututo, ano? Natutututo tayo sa ano, sa ating pagkakamali. Yung gaya ng mga ampalaya po na ginawa po natin sa abono, fertilizer. Nalaman po natin na gano'n, na hindi pala pwede yung gano'n. Da-direct na ilalagay. Yan. Susunod, alam na po natin. Ganun talaga pag ano, pag talagang first time, di po natin alam. Salamat din po sa mga nagko-comment. Salamat po sa inyo. Nababasa ko po yung mga comments nyo. Doon ko rin po nalaman. Namatay siya. Panibago pula po tayo. Nalungkot ako doon. Sayang. Mistake can be learned. Atin pong tanggalan ng takip si Lucky. Tapos ating i-open yung kanyang makina. Baka kasi matulad doon sa nag-message sa atin na ano, hindi daw umandar. Na-stuck daw ng ilang araw. Try natin. Sana wag naman. Try natin. Open. Ayun, gumana naman siya. Ayun, gumana na.
Yan, wala naman naging problema po. Gumana naman siya. Yun lang. Kupit ito. Mabibilang pala natin to sa Shopee kasi mabilis siya makupi oh. Makupit siya. Yan, punta po tayo sa Shopee. Yan, order na po natin yung plate number ng cover. Plate number cover. Yan natin kung mga magkano.
Ika, ang mama ko, unang makikipaglaruan, kaya lilinisin.
Ayun. May mga price po sila.
Isa na po tayo ng
Yung eighty-seven. Ayan, yung medyo maganda. May ninety-nine. Pili lang po tayo.
Tagal ng biglang na.
Ayan, order na po natin to. Okay. Hintay po natin yung pagdating para may kabit po natin. Ha, magandang umaga mga paps. Nandito po tayo ngayon sa likod bahay. Magdadamo. Mag-aasarol tayo. Ayan o. Natanggal po natin yung mga damo. Tapos may mga chikiting po dito tayo sa tabing pinagdadamuhan natin.
Hi ka.
Ah,
Hi!
damo-damo.
Open, shut them, open, shut. Give them a little clap, clap, clap. Open, shut them.
Tapos pag nadamuhan na po natin, tataniman natin.
Open. Say tabi, tabi, tabi. Sabi mo, tabi, tabi. Ano? Say hello na.
Kapal din pala ng damo na tanggal natin mga paps. Umiinit na. Yung sinampay na mamarayan, ayan na, nakasampay na. Tapos ito, ating dadamuhan din. Mga yan. Tapos na dito, yung ampalaya natin, wala na talaga. Punla na tayo na bago. Tanggalin din natin to. Mag-garden po tayo dun. Tapos yung silong po nitong ginawa natin balag, taniman din natin.
Punta ko kay mama. Sabihin mo sama mama, sama.
Sa loob, loob.
Sabihin mo sama mama.
Sa loob.
Sa bahay.
Go!
Iba-iba talaga pag medyo slim na mga paps kaysa nung papatsoy tayo. Ngayon, nakakatagal na tayo mag asarol. Dati mga limang ganito ko lang, hingal-hingal na. Ngayon may panlaban na tayo. Kaya nung dati, pahinga-pahinga.
Yeah, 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 yeah.
Ngayon, tumatagal na po tayo naka yung nag-aasarol.
Ay, magtuduyan ka ba ng ganyan kataas? Ano kaya ang mangyayari?
Hoy!
Saan?
Hoy, dyan ako.
Ay, wait na.
Bilisan mo ako dyan.
Magtuduyan ako para na. Uy, matamaan kita!
Ay. Hindi mo ako matatamaan. Di ba ang layo-layo? Napaka-nervyusin niya. Siguro afraid ka sa height. Lumusot tulo.
Yan, tapos na po natin tanggalin yung mga damo-damo. Gandun.
Ano, palabas?
Dun. Ngayon hakutin naman po natin. Iwawagwag po natin para yung mga damo-damo ay mga lupa-lupa matanggal. Umpisa natin dun.
Tara, where's dinosaur?
Wagwag.
No, Kiara, may snake.
Give it to me. Give it. Do not throw it. Do not throw. Give properly. Pag ganun siya magbigay, <laughs> hagis niya.
Parang ang baho ng hininga niya.
No. Yeah, yeah.
No, Daddy.
It, it.
Ay, saan kaya nag-staycation?
Saan sa?
Hundred Island.
Doon sa pinag-station na natin sa ano.
Parehas na parehas or iba naman?
Doon. Doon na doon.
We, yung may ano, double deck.
Hindi, sa taas kami.
Ha? Yung may luto.
Yan, papalikit po tayo ng uling naman ngayon mga paps. Mag-iihaw po tayo ng bangus. Ihaw ng uling.
Tapos na po natin linisan yung mga ating pagtataniman. Mamayang hapon po ating bubungkalin. Medyo mainit na naman. Kaya mamaya ulit hapon. Kapag nawala na po yung araw. Yan, baga na ito mga paps. Atin ang ikalat. Yun. Yun. Tapos ito na po yung ating bangus. May palaman na po ito. Hindi na po natin lalagyan ng foil. Atin na po ihawin. Ihawin, ihawin. Ayan o. Try natin baliktarin kung pwede na. Oops. Luto na oh. Aba, ang bilis. Maganda yung baga oh. Yay! Yay! Yay!
Mama!
Yay!
Magluto ka na daw.
Yan, luto na po ito mga paps. Ah, luto na. Uwi na po natin. Ang daming bata po dito oh.
Likatiran kita.
Hi ka, hi!
Hello po everyone!
<laughs> Yan, hanguin na po natin to.
Ah, sige, sabihin mo kang ano.
Luto na.
Sabihin mo nilkatiran niyo po ako kauha yung nag-aalaga. Ah, lagi ng kitin.
Halika na, anak. Anak, maligo ka na gusto mo.
Eh, lumabas na yung kanyang kalamnan.
Ito arcade ta.
Maligo ka na.
Ayaw maalas na.
Eh.
Anong kulay ni daddy mo? Anong kulay niya? Kulay.
Yan, kain na na po tayo. Lunch time na.
Ay, brown.
Yan, kain na po tayo mga paps. Ito na po yung pagsasaluhan natin. May kanin na ditong na-prepare si Aya ni Mama Ryan. Tapos yung inihaw po natin na bangus. Tapos nagsapaw po dito ng talong. Yung galing po dyan sa likod bahay. Tapos may sausawan ng ginawa si Aya. Kamatis tuyo. Tapos sibuyas na may sili. Ang sarap po ng sausawan. Gawa ni Aya. Kain na po tayo. Saluhan niyo po kami. Ayan, kain na po tayo. Pero bago lahat, pray po muna tayo. Lord, maraming salamat sa biyaya na sa aming harapan ngayon. Salamat po sa walang sawang blessing, sa pinagkakaloob niyo po sa amin at sa aming po pamilya, sa aming po mga viewers. Patuloy niyo pong patnubayan at gabayan. Pinapatuloy namin.
Hmm, ito ulitin, Lord.
Eh, eh, unahan na ni Aya.
Mauna ka na yan.
Kaunahan niya yung sausawan niyang ginawa. Masarap yan.
Yeah, oh. Gusto mo to?
Ikaw na lang.
Mama.
Thank you.
Hindi ka kumuha na ito ya. Hmm. Ito, bigyan ko nga si Aya.
Yun po sa Pilipinas, yung sausawan nagawang sabaw.
Thank you.
Only in the Philippines.
Voting tayo or magsawsawan.
Ah, boodle fight. Kain po, kain po.
Wala na pong mga saging, kaya hindi pa kami makakain sa may saging ba.
Mm, cheers.
Cheers! Thank you, Lord.
Cheers.
Kain po.
Thank you, Lord, for the food. And also para po sa inyo. Kain po tayo lahat.
Bakit mo binalik yun niya? Yung binigay ko.
Sarap.
Hindi ko nakita.
Luto na yung bangus.
Hmm.
Mm. Yummy. Ito yung mga masarap kainin, may init pa. Lalo na inihaw. Mm.